Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Ang topic natin ngayon ay katulad din pa kita na nag-iisip na baka na shadow ban ka na. Lalong-lalo na kung ikaw ay katulad ko rin na nag-affiliate sa TikTok. So parang yung product natin hindi na pinupush ni TikTok sa F Y P kasi na shadow ban tayo. Kasi ang views natin is ganito lang. Baka katulad din kita na ang views ninyo ay umaabot lang siya ng ganito. Kung mapapansin nyo guys, ayan, meron akong zero views. Kung mapapansin niyo, meron pa akong zero views. Alam nyo ba guys, kagabi ko pa yan in-upload pero until now, zero views pa rin siya. So, iniisip mo or iniisip ko ba na, na-shadow ban na ba ako? Unang gagawin mo or unang iisipin mo, meron ka bang na-violate kay TikTok? Kasi kung wala ka naman na-violate na guidelines niya, huwag masyado mag-alala. Maybe, kaya hindi pa yan nag-views kasi nga baka hindi kailangan ng tao. Imagine niyo na lang ah, bigay tayo ng sample. Um, magpapasko, Christmas, nalampasan na yung Halloween, nalampasan na yung November one, nasa December na tayo. Tapos ang mga i-upload mo ay kandila ng pang-Halloween. Siyempre, hindi yun papansinin ng tao. Or flower na pang-Halloween. Ay, Halloween ba yun? Yung piyestang patay, tama ba? So, syempre, hindi na yun papansinin ng tao or hindi na yung kailangan. Kaya mai-ignore yung vi-, yung videos mo. Ang mangyayari, hindi talaga siya papanoorin. Pangalawa, yung, yung video mo maybe mahina yung quality, hindi maganda yung pagkakagawa, o kaya naman yung ating tinatawag na S E O, yung hashtag, description, and title, baka naman hindi siya nakakonect dun sa video, kaya nalilito si TikTok kung bakit hindi niya alam kung saan niya ilalagay yung video mo. Dahil basta ka nalang nag-upload ng video, naglagay ng background ng, ng tugtog ng video, then hindi alam kung ano yon. So, kaya nga meron tayong title dyan, meron tayong description, meron tayong hashtag, kasi yun yung mag, yun yung pinaka-bridge or yun yung pinaka-tulay para malaman ni TikTok na kung anong klaseng video meron ka. So, dahil ganito yung views natin, nakakakaba, di ba? Nakakakaba dahil parang bakit hindi umaabot ng thousands of views ang video ko? Pero, alam nyo ba na nawala yung kaba ko dyan because of this? Mapapansin niyo, meron na ako ngayon na, um, wait, tingnan natin magkano yung commission ngayon. Ayan, meron na akong two hundred fifty-one na available commission to withdraw. Pwede na itong withdrawin. So, nakapag-withdraw na rin ako last day nung first commission kasi ginawan ko siya ng tutorial. So, ngayon, eto na, everyday nagkakaroon ako ng commission. At everyday, meron akong pumapasok na sales. Ayan na, meron akong, ayan guys, meron na tayong one hundred eighty-nine created orders at meron na akong three hundred ninety-two na earned from that orders. Ayan na yung mga pumasok or na-settled na. Ayan, eto na yung mga na-settled. Ayan, pumasok na yung mga commission ka na yan. At meron pa ako mga pending na na-deliver na, no? Ayan, mapapansin niyo dyan, ay nakita nyo na-deliver na siya. So, hinihintay na lang natin yung commission natin. Kasi magbibilang ka pa ng seven days para papasok yung commission mo. And everyday, kung mapapansin niyo, meron tayong orders. Ayan, no, October nine, ayan, October nine. So, transparent yan guys, na para makita ninyo. Kaya kung maliliit lang yung views ninyo, huwag kayong matakot na iisipin nyo kung na shadow ban ba kayo or hindi, as long as alam nyo sa sarili nyo na wala kayong na-violate. Pagkatapos, para malaman ninyo kung pinupush nga ba talaga ni TikTok sa F Y P yung video nyo. Kasi sabi nila, kapag shadow ban ka, hindi ipupush ni TikTok yung video mo sa F Y P. So, paano mo nga ba malalaman kung nasa F Y P yung video mo? So, ngayon, syempre, huwag kang titingin doon sa, huwag kang titingin doon sa wala kang views kasi automatic wala pa naman views siya. No? So, humanap ka ng video mo na, na hanap tayo. Halimbawa, itong short na to, no? Itong, itong two hundred sixty-seven views natin, no? Itong two hundred sixty-two, uh, two hundred, two hundred sixty plus yung views niya kanina. Nakalimutan ko na. So, dito sa taas, makikita mo, meron siyang find related content na nakalagay, which is dapat ang nakalagay dyan, connected dun sa video ko. Dapat short for woman, short, ganyan, o kaya parang taslan short, ganon. Kaya lang siguro dahil find related content siya kasi yung nailagay ko na description, yung nailagay ko na title, or yung nailagay ko na hashtag ay hindi kumonect dyan. So, hindi matrace ni TikTok kung saan ko, para saan nga ba yung video na yan, no? So, importante yun guys, no? Kailangan yung S E O natin. Yung S E O, ano nga ba yung mga S E O? Yun yung mga hashtag natin, description natin, yung title na nilalagay natin, dapat connected siya dito sa video na ginawa natin. Okay? So, ganun siya. Ano pa yung pangalawang paraan para malaman mo? Kasi pag, pag nasa F Y P na yan, makikita mo dyan yung connected yung, yung ano dyan, yung title sa taas, yung search bar. Ano pa yung pangalawang paraan para malaman mo na ang video mo ay nasa F Y P nga ba or wala? So, dito sa baba, dito sa may insight, ayan. Ito. Ito guys, yan dito. Yan sa baba dyan, makikita mo yung more insight or more data ang nakalagay sa iba. Pero sa akin, more insight. Sa ibang, sa isang phone ko, more data kasi nakalagay. So, dito, more insight siya. So, click natin siya. Dito guys, makikita mo na dito lahat. So, ayan no. Meron siyang, ayan, meron na siyang views na seventy-eight point one eight seconds. Ayan, makikita nyo yan ha. twenty-three minutes and, um, thirty-nine seconds na siyang napapanood ng tao and na-play na siya yon, no? Meron siyang four na heart, ayan. Pagkatapos dito, makikita nyo dito yung views niya. Kung ilan yung naging views niya, kung kailan siya nag-shoot up, kung kailan marami yung views niya. Pagkatapos dito, makikita mo sasabihin ni TikTok kung mag-ilan nga ba yung inabot ng views niya. For two days daw, meron na siyang two hundred sixty-three views. At dito, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Dito, kung mapapansin ninyo, mas mataas yung For You page ko. Okay? For You page ko, mataas siya, tapos yung personal, tapos yung search. Ibig sabihin ng For You page, ipinupush ito ni TikTok sa For You. Halimbawa, may naghahanap ng mga short, taslan short, or whatever na short na pambabae, ino-offer din to ni TikTok. Ang nagiging problema, baka hindi kasi siya type nung nakakita, o kaya parang feeling niya, ah, mura lang siguro, baka hindi maganda yung quality, o kaya baka, baka hindi ito yung style na gusto niya, or hindi ito yung kulay na hinanap niya, or hindi ito yung design. So, pero pinupush siya ni TikTok sa F Y P.
Tapos, etong sa search niya, iyan yung mga sinesearch ng mga friends mo, yan yung mga minsan nakikipag-engage tayo, di ba? So guys, mapapansin niyo nasa For You page siya. Tapos dito sa viewers natin, mapapansin mo rin dyan, ito kasi makakakuha ka ng idea dito, why? Kasi dun sa viewers natin, ayan yung mga nagbo-view sa akin, eighteen years old pataas, twenty-five to thirty-four years old, tapos thirty-five to forty, forty-four years old. So dito, makita mo yung percentage. So maraming nagbo-view sa akin sa eighteen years old to twenty-four, twenty-four years old. So ibig sabihin mga kabataan. Ibig sabihin, dahil mga kabataan yung nagbo-view sa akin, maybe kailangan ang product na nilalagay ko talaga pang kabataan. Kasi yun yung nagbo-view sa akin. Alangan man ito yung nagbo-view sa akin, tapos maglalagay ako ng mga, alam mo yung mga ternong damit na pang mamatatanda. So, syempre, hindi rin magbo-view yung video ko. And hindi rin siya ilalagay sa F Y P ni, ni TikTok.
fifty-four pesos lang to. Oh,
So, hanap tayo dito ng video na sinasayon.
Sweet.
Tulad nito, kung mapapansin niyo, sabi niya t-shirt for men. Kung napansin niyo sa taas, di ba, hindi siya related content ang nakalagay.
Oops! Hanap mo ba ay quality cotton t-shirt na affordable ang price? Pwes, eto na siya. For only
Di ba? Nakita niyo sa taas, hindi pala siya pwede kasi magpe-play siya, no? Nakita niyo sa taas, t-shirt for men yung nakalagay. So, ibig sabihin, na, na, na ano ni TikTok, na ni TikTok, na, na, ano tawag dito? Na alam ni TikTok na ah, ito palang video na to ay t-shirt for men. Maybe, kasi maayos yung pagkakagawa ko ng, dis- ng description nito, ng title nito, and ng ano niya, ng hashtag niya. Talaga nakakonect siya dun sa t-shirt. So, tinamaan ko siya. Uh, research lang kayo guys kung paano gumamit ng mga S E O. Kailangan nakakonect talaga dun sa video natin. Yung mga, yung mga gagamitin natin description, hashtag, and um, titles. So ngayon guys, ang mapapayo ko lang sa inyo, no, ang haba ng kwento ko, no, pero kasi ito hindi siya tutorial. This is a discussion and idea, tips na gusto kong ibigay sa inyo. Na kahit na maliliit yung views natin sa TikTok natin, sa TikTok shop natin, huwag tayong matakot, huwag tayong kabahan as long as wala tayong nababiolate kay TikTok na alam natin. Kung hindi naman tayo, alam niyo yun, hindi tayo nag-flood like, hindi tayo nag... Basta iwasan nyo guys yung dun sa engagement. Uh, yung sinasabi nilang engagement is the key, is totoo yun, proper engagement kasi nakikipag-engage to engage din ako kasi nai-help mo yung video ng mga co-affiliate mo at nai-help din naman nila yung video nila para i-push kay F Y P. Ngayon, meron din update si TikTok na kung gusto mong ma-boost niya yung iyong uploads, kailangan one minute pataas yung gagawin mo. Which is ako kasi madalang yung one minute ko pataas. Halos short video lang ako, no? Eh ngayon, pwede mong gawin yon. Pero, yun nga, sabi ko sa inyo, huwag kayong kakabahan kung ang views mo ay napakaliit lang. Kasi nakikita nyo guys, ang views ko sobrang liit. Pero tignan nyo naman kung magkano yung ina-earn ko. And hindi ako nagla-live, nag-upload lang ko pag may time ako. And hindi rin ako nagpo-focus dito sa TikTok. Kung may time lang ako kasi may trabaho ako, parang part-time, part-time ko lang siya.
So, ngayon guys, yun yung maipapayo ko sa inyo, no? Ang importante lang, gawin mo yung S E O, yung quality ng video mo, tapos yung S E O, tapos guys, ang paghahanap ng proper na product na ipopromote mo at paglalagay ng product sa yung yellow basket. Sa susunod, pag-uusapan natin yun, no? Or kaya naman, subscribe ka na sa akin kung hindi ka man nakasubscribe, tapos click mo yung playlist natin, hanapin mo yung TikTok affiliate tutorial for Beginners. Nandoon yung mga iba't ibang tips na ibibigay ko sa inyo. And yung tips na yun kasi, uh, based on my research and my, um, experience, ayan, in-experience, na-experience ko siya, ina-apply ko yung mga nire-research ko para at least kahit papaano meron ako na i-explain sa inyo, no? And disclaimer lamang po, kung may mga mali ako nasabi, pwede nyo po akong itama sa comment section dyan para makatulong tayo sa mga small TikTok affiliate na katulad natin. Pero in the right way po sana pag nag-correct kayo ng mga maling narinig ninyo. So that's all for today's guys. Thank you and God bless.